Guys, dito tayo ngayon sa Laoag, La Union. Ayan, good morning, good morning. Good morning, good morning sa inyong lahat, mga kalakay. At saang sulok man ng ating mundo. Ayan. Ayan guys, nandito tayo ngayon. Oh. Pagmasdan natin yung lugar ng mga ka, mga kalakay natin. Ayan. Nakakangkungan yan guys, yung mga isda din yan. Oh, di ba? Oh, may puno din sila ng ano, kahoy. Ko alam mo anong klaseng kahoy ito. Hmm. Hmm, siguro mala, marami isda dito. Hmm. Kangkungan yan guys, kangkungan ha. Ito kangkungan. May balsa din sila oh. Oh. Hindi ko alam kung ano, para sa pangisda siguro or ano. Baka may ginagawa silang ano ng isdaan yan eh. Ayan, balsa yung tawag yan. Kumbaga bangka, bangka, balsa. Yan. Yan, di ba? Pagmasdan natin yan, sikat ng araw natin dito yan. Um, so, ah, ayan guys, so, diba? So, yung araw. Tapos ng malakas na ulan kagabi, <clears throat> na tayo ngayon. La Union sa Barangay Bangkusay. Ayan, Sitio Bangkusay yata yan. May Bangkusay. Ayan guys. Ayan, dala natin na sasakyan, no. Ayan. Shout out mga Jitsi Trucking. Ayan.